Hintayin namin siya. So, okay guys.
Boom!
Um, my name is SHENNY.
Woo! Let's go!
I'm the leader of Group one and this is our report.
<laughs>
<laughs>
Akala mo
Guys, bago kayo mag-announce, picture muna, picture muna.
Ganda lang po ambag ko.
Sheni, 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 Sheni.
Isang minuto para kay ate.
Pre, anak nyo, pre.
Ate, ate,
Anak nyo, pre.
Wala po akong
ate.
De, pero ano ito?
ambag, ganda lang po.
Pre, yung baby, yung anak.
Ito po yung ano, ito guys yung ano na pag-usapan namin for our twenty twenty-four Christmas party. Hindi pa namin na ano na gawa kung anong date since hindi namin alam kung kailan kayo magiging available. So bale, ganito yung program namin na pag-isipan namin nila Ate San, Ate, sila ate, tsaka Ate Sana, tsaka ako. So bale, ito po yung program natin. May opening prayer, may national anthem, may intermission number, <laughs> short message, may ano tayo, may apat na games, may awarding, may closing number, may closing ceremony, short message ulit, tapos closing prayer.
Okey, sasabihin mo ba kung sino gaganap?
Okay, so, ah, uh, bale, ito yung naka-assign sa mga ano, ito yung mga nakatoka.
Okey.
Guys, mag-ready na kayo para awan nyo na. <laughs> Huwag comply kayo.
Okey.
Okay, so, ito po, ah, ang opening prayer natin ay si AD Mones.
Nice, nice.
Yari ako.
Good yan, good.
Basic na yan.
Good, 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 good. Sangayon kami dyan. Sangayon kami.
Talaga ako.
<laughs>
Okay, tapos, followed by opening prayer after that, magna-national anthem po tayo. Secret na lang po muna kung ano yung national anthem namin. Kami na po bahala mga organizer dyan.
Yes.
Kailangan kakainin ko.
Hindi. Manok sa manok server yan eh. Sa manok yan eh.
Ay, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry. Sige, sige,
Ay,
Okey,
sorry, sorry.
Okay,
nako, ay,
next.
so next after ng national anthem, meron po tayong intermission number from our very own Ate Annie.
nako.
Yay! Palakpakan niyo
Yeah.
Ayun talaga.
naman po siya.
Yeah.
Yay!
Okey, tapos?
After that,
<laughs> Kick niyo yan.
<laughs>
after that, meron po, so syempre, in celebration po, hindi lang naman tayo mga taga Holy Horny lang yan nandoon sa Christmas party. We will also include Arcavera in our Christmas party. So, bale, ano, Daddy, need po namin kayo mag-prepare ng short message from, ano, as a representative ng Arcavera.
Eh,
Opening message lang.
Ay, may, may ano pa, shirt message pa
Kahit short lang.
Yeah, opening message lang.
pare.
Yun naman. Para sa group, dalawang grupo.
Yan.
Yee!
Okay.
eh, di ako magaling dyan.
Next po ay, next ng, next ng short, after ng short message ni Daddy, mag, may, syempre may, hindi mawawala yung mga pa-games natin.
Start lang.
Hmm, apat.
Ayan. So, meron tayong, um, meron tayong apat na games. Yung isa dito, ano, gagawin na namin before
E R P.
Oh!
mag-start yung, ano, yung, yung Christmas party para, ano, mabilis lang.
Tangina, sino mas malaki yung dede?
Sarap.
So, bale, yung first game po natin, yung eh ikaw, ganon.
Gago ka.
Explain mo nga ate kung ano yun.
Hmm, sige ate.
Ate, ate,
Malaki na edits, boy!
Kung
ate.
Hmm, tangina mo.
nanonood kayo sa ano, sa Facebook or kahit siguro sa Instagram, alam niyo yung gagawa kayo ng action, dalawa kayo, magkalaban kayo.
Manahimik kang pinuno ka.
Then halimbawa, gan'to, kami ni Sana, naggaganyan. So ako, mauuna akong magsalita, sabihin ko, "Nagda-drive ako, eh ikaw?" Then ikaw Sana.
Nililinis ko yung pader, eh, ikaw?
Um, 'pag wala na akong nasabi, talo na ako, gano'n.
Yung gano'n.
So patagalan kayo ng maiisip kung ano yung ginagawa
Ganon, ganon.
Dalawa jinajakol ko, eh,
niyo, gano'n.
Naglululo
ikaw?
Uy, sarap.
ako! Ikaw!
Ganon.
Ano?
Sarap.
Ganon.
Naglalaba ako, eh ikaw?
Okay.
Yan.
Yung next game po is Mister and Miss Holy Arcavera twenty twenty-four.
Manahimik ka muna. Respect yourself, ang ina mo.
Holy Arcavera.
So, Daddy pa, ano, we need your permission. We need your permission po to use the, the name Arcavera from this, ano.
Ano?
Oh, go lang.
Para lang siyang, ano, short contest, like individual contest lang.
Oh.
Ganito po yung mechanics niyan.
Ah, parang on the spot lang.
Para lang siyang, ano, parang on the spot.
Tangina mo, tama.
Wait, ano gagawin ko?
Para siyang on the spot na ano, on the spot voting.
Nag-usap kayo, wala man lang representative sa ano, Arcavera?
For example, for example, ano, for example,
Puro holy horny.
Si daddy nga yung representative.
uy, hindi, si Ann, si, si Ani, ay si An, Ani Anya kanina kasama namin.
Oh. Oh, kailangan, kailangan.
Oo, si andun si Anfinity
Go lang, go lang.
Siya nga.
kanina, si Ann.
Hmm.
Oh.
Ah, tapos after nun, yung Mister and Miss Holy Arcavera, bale ano yun, yung pinagsamang Holy
Uy, Miss and Mister.
Chicken, chicken, chicken.
Horny tsaka Arcavera. So, na, doon nabuo yung Hol- Holy Arcavera.
Oh.
Bakit? Tangina mo.
Diba yan?
Bakit? Naglilinis.
Umaalis sila.
Bakit umalis kayo, hindi pa tapos.
Uy, di pa tapos. Wala, yan na, pagalitan na sila.
<laughs> Pagalitan ni Sana.
Ay, sorry, sorry.
Ito, pagalitan talaga.
Sorry po.
Tangina mo kasi dyan dyan.
Sorry po.
So, ganito, yung Mister and Miss Holy
Okay,
Magagalit yun.
Arcavera, Handle ko po yun, bale, bibigyan, ano po, um, magsasend ako sa inyo ng forms or like kahit magbigay na lang kayo ng name sa akin.
Magagalit yun, tangina.
Tapos for example, ano, ako as a, lahat po tayo dito contestant, ha, lahat kasali. So, for example, ako kinausap ko si Ate Sana.
Mm.
Ate Sana, sinong ano, sa tingin mo maganda iboto as Mister and Miss Holy Arcavera, ganun.
Si Admons.
Tsaka si
Si Admons.
Kasi sobrang
Hindi, mukhang kailangan pa rin ng may mag-lead
si Admons, tsaka
I vote
talaga.
isang lala- isang lalaki, isang babae, ganun.
Tangina mo, kalbo!
Isang lalaki, isang babae.
Ah,
Ah, si Admon kasi kalbo. Gago kayo.
<laughs> Alin kalbo?
Admons kalbo.
Gago kayo.
So, yun.
Halika dito, Admon.
Bale, ano, dito sa event na yon yung Miss yung Mister and Miss Holy Arcavera, dalawa yung vote nyo.
Hindi, joke lang, joke lang.
Isa sa lalaki, isa sa babae, ganon. Kahit sino yung i-vote nyo, okay lang. Kahit sa Arcavera, kahit sa Holy Horny, okay lang, okay lang. Basta it's completely your choice.
Ano, sama sa- sama-sama pala ito.
You have two votes. One vote for girls and one vote for, ano,
Oo nga.
Hindi, sama-sama.
boys.
Christmas party.
Okay, next game, guys.
Christmas party na merong prom.
Next game is yung charades.
Kasi nga dun yun sa Miss and Missus, di ba?
Bale, lahat ng may V R, huwag dito sumali kasi kayo lang pag-asa namin dito.
Kung sino man nanalo mag-
Kaso lalaki avatar.
<laughs> Yung reward makikita.
So, bale, charade siya. For example, si ano, si Tech.
Pre, ayun yung ano.
Tayo.
Yun yung reward
Sa- sabi ko kay Tech, ano, magbibigay ako sa kanya ng isang word.
Sword fight.
Sabihin ko sa kanya, ano, bird. Ganon, bird.
Message kita Kaito.
Ibig, ano siya, hindi siya pwede mag, ano, change ng avatar.
Ah, sige, sige,
Kung ano yung avatar na gamit niya, yun na yung gagamitin niya. So, 'di ba sabi ko sa kanya, bird. Kapag sinabi ko yun sa kanya, mag-a-act siya as a bird, tapos huhulaan niyo kung ano yun, kung ano yung ina-act niya.
Gagawa na Hindi mo.
Sa totoo na agad si
Ayoko niyan.
Gets niya ba? Gets niya ba?
Wala pa yung game.
Hmm.
Gets niya ba, guys? Gets niya ba? Gets niya ba,
Daddy, huwag ka mag-alala.
Oo.
Ikaw yung leader ng kabila. Ako yung leader ng kabila rin. Wala rin ako.
Okay, next game natin is touch the color. For example, sa mga P C users, okay lang yan.
Yun talaga.
You can use, you can use the mirror, the holy mirror. So, bale, ano, kunwari, touch the color, ano, ano bang pwede dito? Touch the color black.
Red.
Ayan, touch ko si, ano, Ate Annie, ganon.
Red.
Color black. Touchdown.
Ano, hawakan ko siya kasi naka-black siya, ganon.
Sarap.
Grabe naman, Ate SHENNY.
So, yun, ganun yun. So, after ng games, and uh, doon na magsastop yung games. After ng games, meron po tayong awarding led by Jekado and Lord Win.
Nasaan si Lord?
Ano daw?
Nasaan si Lord? Andito siya? Andito si Lord?
Wala. Wala si Oten.
Bale, ano po,
Ay, sila
Wala.
bale ganito.
Ah, sige.
Ang mag-a-award sa Holy Horny is, is si Jekado. Ang mag-a-award naman sa Arcavera is si Lord Win.
Abuti, hindi ako.
Bale dito, Daddy, ano, bale dito, da, da, bale dito,
Diyos ko, natakot ako doon.
Ano meron? Di ako
Daddy, kailangan namin ng ano.
Hindi, dapat may opening.
Tapos na, kanina pa.
Ano meron? Di ako nag...
Dapat may opening dance, opening dance. Si Tamod, tapos si
Game.
Yeah.
ano, si Ani, tapos si Kuya Interest.
Meron na. Hindi na ito nakikinig eh.
Oo, dapat si Tamod
Na, si
Hindi, hindi
din. Si Tamod
Ani.
nakikinig, hindi nakikinig.
din yung sa ano. Tsaka si Tamod din sa Arcavera.
Oo.
Si Tamod. Ah, oo nga.
Alas hindi nakikinig tong dalawang to eh.
Kailangan may representative sila.
Dapat dalawang Pwede, pwede, pwede.
Representative sa opening, ano, dance.
Ah, sige, pwede.
Mm. Sige, si Tamod.
Oo, Daddy, kausapin mo si
Si Ate Ani na
Si Tamod.
Tamod.
muna yung ano,
Oh.
Sabi mo si Tamod, boy.
yung pinakauna.
Ayan. Ano, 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 wala
Okay.
Is naka...
ko
Pwede pa lang siya na lang sa closing.
Dance opening. Opening dance.
Adult sa piling si Tamod.
Oh, naka full body.
Hindi kasi, si, yung si isa, yung isa,
Naka full body siya eh.
Guys, suggestion guys.
yung ano kasi, yung, ah,
Ano?
May suggestion.
May suggestion ako. Pakantahin niyo si Lord.
Ayun talaga?
Uy!
Oh, promise, promise.
kakanta si Lord. Closing song, closing
Sige, sige.
Sige.
song, closing song.
Mag-do it kami, pre. Gusto mo?
Si Lord.
Tsaka yung ano natin, yung guest
Ayun, mag-do it.
Ah.
natin.
Ayun talaga?
Paramihan ng piyok.
Natin sa Holy Horny. Yung last natin
Anong, anong date na yan yung
Biglang,
sasayaw sa last.
i-held yung party ate?
biglang pipiyok si Jacob.
Ah, okay.
Wala pa pong date kasi i
Ah,
Sasayaw sa atin. Yung sa iba, sa Arcavera, iba din.
aano pa natin yung availability ng bawat isa.
sige, sige.
Papasayawin namin si ano, Spec Mark Charot.
Yeah, siya yung guest
Ganito.
Dapat ano?
natin. Siya yung guest natin.
May naintindihan ka sa sinabi nila, pre?
Ano to?
Okay, yun.
Wala ako naintindihan, pre.
Bale, next is yung awarding.
Uy, wow. Wow, ano to?
Daddy, ano,
Astig.
Ay, wow.
Save a copy.
kailangan namin ng listahan ng buong members ng Astral, ay, Arcavera.
Hindi ko alam kung sino sasali sa dito na side kasi yung tanungin ko lang.
Eh, sino naglagay nito?
Sige.
Mas maganda kasi pag nalaman na rin
Hindi, ano, kakausapin
Ano?
kung kailan para ano eh.
naman kita dito, Daddy, kasi ano, need ko ng ano,
Ah, sige, sige.
Kay Tamod?
yung opinion mo. So, okay. After ng awarding, meron tayong closing number. Ano yung closing number ba yung tawag?
Uy, sumama ka, Pres, ha? Kupal ka.
Ay.
Ah, ah.
May closing number po tayo led by
Kailan ba?
Oo, kailangan sumama ka, promise.
Lord Win. Siyempre, suggested ni Daddy. Kakanta daw siya.
Tropa ka namin, eh. Ano ka ba?
And our very guest,
Kasali ka na dito, pre.
Ni?
Nung unang-unang mo walang, nung unang-unang punta mo pa lang, pre.
our very, very handsome guest for the closing number.
Kasali ka na.
Ano yan, Fate?
Sasayaw po si Tech. Sayaw at sa gusto niya.
Oo, pre.
Yay!
Yay.
Ano? Ano, ano, ano?
Yo, destiny mo na, pre.
Ano?
Destiny, destiny mo na.
Ulitin, ulitin, ulitin mo. Hindi ako sumasayaw.
Hindi ako nakikinig.
Kanina nakaganon siya.
Sasayaw si Tex, ayaw na
Hindi ko alam kung ano yung gagawin.
Pag ano, try mo yung ano, yung gumayusi.
Kahit anong sayaw lang.
Ulul.
Space thought na ako eh.
Ice cream yummy lang.
Ojo sama.
Wala akong maintindihan, boy.
Yari, yari.
I'm never gonna.
Ojo sama.
Yari.
Yari
I'm not.
Ang lambot-lambot ng katawan mo.
Okay, okay. Okay, anyways, after ng closing number nila Tech tsaka Lordwin, meron po tayong closing ceremony, syempre.
Pero- pero-
Hindi mawawala yan. So, ang closing ceremony natin is a short message from our very own leader ng katarantaduhan sa panaginip, leader ng Holy Horny Server, si Junichi.
Tangina, ba't ako? Ayoko!
Pre, pre, pre.
Kasi Daddy sa
Yung,
Short message lang.
opening.
Junichi.
Yung lead, yung leader nila.
Oo.
Opening.
Ba't di na lang sila parehas ng closing tas magmurahan si Daddy tsaka si Kaito?
Short message lang.
Oo. Flip top na lang.
Lang.
Hindi pwede. Short message lang.
Rap battle, rap battle.
Ano yung masasabi mo sa amin, ano, ganun. Para ano, this year.
As-
Tapos may ano, kung meron pa pa bang ina-expect sa atin next year na ano, sana magawa natin.
Hindi natin ang Christmas hat, Jekado, Kaito, yung nakalagay sa Christmas hat, ano, Holy at
So after niya, syempre, kung may, op- kung may opening prayer tayo kanina, syempre may closing prayer tayo led by Nova.
Yung nakalagay sa taas, ano, we're streaming in public.
Ayun talaga.
Si
Nova.
Si Nova yung mag
Oy, tsaka suggestion.
Oh, si,
Suggestion.
ah,
Ad Mones, dapat i-live mo yun.
Siyempre.
Ay, oo.
Ah, ah, live yan.
Dapat.
Sige.
Oo.
Next is, ang closing prayer natin si Nova. Tapos after na niya na, magpaka, magwala na kayo dito sa world.
After party. Walwal na kayo.
Ma- ah, magwalwal na kayo.
Pwede magwalwal. Iinom na.
Ano, ah,
Pero pwede naman sila uminom, pwede naman.
Hmm. Any suggestion?
Punta tayo sa sa ibang world. Tama ba?
Okay lang. Kung saan kayo masaya.
SHENNY?
Tapos mag-M M D tayo.
Yeah, karaoke.
Word hopping mga ganon. Picture-picture.
Christmas
Oo.
And memories, memories.
Or mag mag-bar kayo, ganun.
Oo, ganun.
Hindi ako sumasayaw.
Mas maganda pag ano, guys, suggestion lang ah.
Tapos mas maganda, ano, mas maganda yung- Mas maganda yung kung yung avatar nyo is parang pang Christmas party talaga.
Mas maganda pag medyo mas... Ay, sige, sige. Go. Seryoso.
Like, what you would wear in a Christmas party.
Iinom daw? Yun lang yung na-understand ko.
Anything is good. Kahit ano, kasi own preferences nyo naman yan eh.
Iinom daw?
So, wala naman kayong problema dyan.
Inuman?
Ayun, okay yan. Yun lang naman, guys.
Okay, guys, suggestion.
Any
Ah, merong inuman session kung sino, kung sino pinaka, ano, sino tumagal eh.
Para ano, baka Mamaya marami.
Siya yung panalo.
Mas maaga lang, ganun. Yung plano natin.
Maaga?
Basic, man.
Oras
I mean, ano, like, hindi, hindi oras.
ten
Like, ano, mga, hindi, what I mean is yung parang next week na mga ganun. Kasi pag mid, ano, baka busy na lahat eh.
The day? Oo,
Oo.
Oh, baka we have
Oo.
Yun din, baka busy na lahat. Kaya mas maganda kahit, mm, may mga family relatives tayo, baka mamaya
What about we make a poll? Yung poll muna.
Poll muna, sige.
Diba? Mag-poll whoever
Yeah.
Hindi.
is busy.
Kung Christmas party na rin pala, eh bakit tayo niyang gawin na kapag release na ng ano isang world?
Oh my God, I'm lagging from that flight.
Hindi, matagal pa nga. Matagal pa yung word.
Matagal pa yun.
Ano, Next year tayo
January pa.
New Year.
mag-Christmas
Ay, about doon, Daddy. I-open mo pala yun, Daddy. I-open mo yun, Daddy.
Wait, what?
Para na.
Iba pa yung program dun. Opening yun. Opening yun.
Yung ano, yung about sa word kung kailan, ay, sa Holy Or, Holy Or nilang pala yung
Annie, Annie, did you try the
Tatry ko to
pagsasabihan.
I actually tried the black flip and oh my god.
ano, itatry ko to update yung Stella. Oh, Para mukhang festive.
Yung Stella.
Oo.
Ayun talaga.
Mm, Pang festival.
Sige, bossing.
Ito, Christmas themed na.
Sarap.
Ng
Makakapagsayo-sayo tayo.
Tangina mo.
So, yun guys, may suggestion ba kayo?
Ayun nga yung card game, sabi ni Dekadu.
Uy, putang ina mo, wala akong sinasabi.
Hindi pwede yun.
Gago ka. Walang magagawa, walang matatapos doon pag nag-uno tayo.
Oy, ano guys ha, wait lang.
Uno, Kung sino yung manalo, siya yung kikik.
Advice lang.
Ano?
Ayun pala yung
Gago talaga.
I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true.
Ano yun, emote
Wala naman ako, may trabaho pa ako mamaya.
All I want.
Ano guys?
Oh, alas tres na naman ako.
ano,
Good night, bossing.
Na kami. Sige, sige, sige.
Good night,
Good night, Daddy.
Good night, Daddy.
Good night. Have fun. Ah, ate.
Wala pa ba tayong picture, guys? Picture tayo lahat.
Mauna na muna kami.
Kayo.
Picture muna tayo lahat.
Ha?
Sige, bye-bye.
Para bago matulog.
Sige, bye-bye.
Picture muna lahat, Daddy.
Po.
Sige, sige.
Picture muna. Dito naman tayo, dito naman tayo.
Picture na to pag marami tayo.
Dito, dito tayo lahat.
Sumasayaw si Ani.
Lalagay ko pag ganun.
Si Ani nga natutulog.
Mag-crush nga ako eh.
Natutulog ka si Ani.
Pero okay lang.
Miss Essence.
Tarima.
Diyan tayo.
Picture.
Natutulog na raw si Ani.
Uy.
Meets. Sue.
Humihilik na nga eh.
Picture, picture na po. Oh, game guys, guys. Asan si Junjun?
Bakit ganyan yung background? Palitan natin yung background.
<laughs> Si Annie tulog.
Okay, wait.
<laughs>
Wait, position my cam.
Sarap.
Wait, naka...
Sarap.
Ang avatar ni Annie. Nakahiga ba? Ah.
Sino nagpapat ng head ko? May nagpapat ng head ko. Nagtitrigger yung nada-nada.
Si ano, Junichi.
Okay, hold on.
Ay, hindi to pala si Daddy.
Mag-out na rin ako after nito eh. Alas tres na rin.
Oh, same. May pasok ako mamaya.
Sama na rin ako, boy.
Alright, if I, if I crash, it means I took a picture.
Sa, ano na tayo? Sa ano na tayo?
Five, four.
Punta muna ako sa isang word. Tingin ako ng pwedeng pagpicturan. Para isend ko kay Bones.
Doon nga, sa sinend ko sa'yo, ano, Jekado.
Ay, sige, sige. Try ko ulit. Ayaw kasi kanina eh.
Oh.
Na-try mo na doon, Jun?
Ha?
Okay, now, ano, four K photo. Wait lang. Three, two, one. Five, four, three, two, one.
Oo nga, saan yun, Kuya, interest yung pag pinagpicturean mo?
Ha? Pinagpicturean ko?
Mm.
Avatar.
Yung buong...
Ah, yung buong ano, Avatar Studio yun. Avatar Studio.
Tingnan mo, pag nag-quit pa ako doon, di na ako mag-ano mamaya. No, game camera guys, para matulog na nung oras na, three four na. Maglololo pa ako, forty minutes din yun.
Anong snusnor?
Yeah, nakatulog na.
Tapos na ba?
Yeah. Tara, tara. Tara, try natin doon sa ano.
Ayos na, ayos na.
Okay.
Ano nga ba? Ay, padrop ulit, Rimuru. Ate. Yung sinasabi nyo kanina.
Ulit, padrop.
Oo. Bago matulog, pre.
Ah, yung, yung Avatar, yung Avatar Studio? Yung sa full body?
Oo.
Oo, padrop.
Bago matulog.
Tara, punta tayo doon.
Ano?
Wait lang.
Pag ako na-D C pa dito, di na talaga ako pupunta. Ay, good night, guys. Good night, good night.
Ay, good night, good night, good night.
Good night.
Ayan, guys, alis na ako.
Good night.
Bye-bye.
Good night.
Bye, SHENNY.
Alis na ako.
Good night.
Bye, Annie.
Nasa si Jekado.
Bye, Daddy. Bye, Annie.
Umalis na kasi bye.
Mommy. Good night. Bye-bye. Good night. Bye, AD Mones.
Good night. Bye, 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 bye.
Bye, Daddy.
Mm. Good night.
Tara.
Natulog na.
Mm.
Akala ko matulog na kayo.
Mm. Good night.